Mga Awit Kapitulo ninety-one, Awit ng Pagtitiwala sa Diyos. Siyang naghahangad ng pagkupkup ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan, ay makakapagsabi kay Yahweh, Muog at kanlungan. Ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Sa panganib at bitag ika'y kanyang ililigtas. At kahit anumang matinding salot ay di ka magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak. At sa kalinga niya ay palagi kang ang nakakatiyak. Iingatan niya't ipagsasanggalang, pagkat siya'y matapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay. Maging sa gagawing biglaang paglusob ng mga kaaway. Ni sa ano pa mang darating na salot pagkagat ng dilim. Sa pagpuksay wala kang takot, sa araw man dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang sanlibong tao. Sa iyong paligid ang bilang ng patay maging sampung libo. Di ka matatakot, at natitiyak mong di ka maaano. Ika'y magmamasid at sa panunood, mapapatunayan. Iyong makikita, taong masasamay pinaparusahan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang. At ang pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo aabuting ika'y mapahamak, di mararanasan. Kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilin. Saan mang dako maparon, tiyak kang iingatan. Sa kanilang mga kamay, ika'y aalalayan. Nang sa mga bato, paa mo'y hindi masasaktan. Iyong tatapakan kahit mga ahas o liyong mabagsik. Di ka maaano sa mga serpyente't liyong mababanggas. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin. At iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay. At nakakatiyak, tatamuhin nila aking kaligtasan.